Hi guys, morning po. Uh, dugtungan lang natin guys yung ating uh, na antalang usapan about sa ano po ang napapansin o napupuna sa example ng ating logbook guys. Tulad ng mga nakaraan nating nasabi guys, marami po yung bura, yung, yung timely, yung mga endorsement. Ito guys, uh, nakikita niyo man guys, ano yan eh, English halos yata yung nakasulat dyan. Pero guys, uh, depende din sa kliyente kasi may kliyente na na-required ng gwardiya na English yung ano, yung isusulat natin. Pero wala naman po nakaano dyan. Pwede po yan Tagalog, wag lang yung mga lingwahe natin. Kung tulad ako, Bisaya, Ilonggo, Ilocano. Wag lang po lang natin gawin yan. Tagalog or English po sana ang isusulat natin sa logbook para kung sino yung magbabasa dyan ay maiintindihan po yan. Hindi na po kailangan ng translator kung anong ano. Tagalog, kung nakakaintindi Tagalog at saka yung English. English po ang isulat natin kung nahirapan tayo sa English. Yun po guys, mahalaga niyan na isulat natin ng tama. Yun lang po yun. Din maging maintain na consistent ang ating pag-record kasi mahalaga po yun sa ating trabaho. Ay guys, kung nagustuhan, share po and like. Maraming salamat!